Alam nyo, yung na-aksidente, sa, namatay aksidente, maganda nga yun. Baka sabihin nyo, pangit yun, brother. Maganda. Meron ako nakita na aksidente, hindi niya man siguro alam na namatay siya. Biglang-bigla, split second, tinamaan siya. Wala na siyang naramdaman palagay ko eh. Meron ako nakitang ganun. Wasak yung ulo niya, mabilis. Oh, ngayon sasabihin ng iba, ay, ang pangit ka, malagim. Hindi po. Alin ang gusto nyo? Patay ka agad? O isang taong ka muna ang hirap na hirap bago ka namatay? Eh, ang totoo, isa lang ang, isa lang ang spelling nun. Patay. Namatay bigla, namatay, nakatulog, nung magising siya, patay na pala siya, binangungot siya. O, meron naman namatay sa uh, matagal na sakit. Yung diabetes, twenty-five years yun, bago ka mamatay. Marami kang mararanasang hirap doon. Yun namang AIDS, anim na taon yun hanggang pito. Yung AIDS. Di ka naman agad mamamatay sa AIDS. Anim hanggang pitong taon, buhay ka pa. Mamamayat ka ng payat na payat. Hirap na hirap ang katawan mo. Ah, yung hepatitis, marami rin ganun. Kaya po, ang patay, basta patay, eh, iba-iba po kasing klase ng kamatayan. Si San Esteban, pinatay siya sa bato. Pinagbabato siya ng mga kaaway niya, nagdiskusyon, natalo niya, binato siya hanggang mamatay. Masakit yun. Eh yung bato, hindi ka naman makakabuhat ng isang, isang ano eh, yung isang malaking adobe, pwede mo bang ibato yun? Ang bigat nun. Yung bato na ipinambabato ng mga Hudyo nung araw, mga ano lang yun, kaya lang ng kamay. Eh biro mo, bago ka mamatay nun, maraming bato tatama sa'yo. Si Juan Bautista, hindi ba pinapugot ni Herodes yung, yung ulo, nilagay sa plato? O, patay din yun. Si Kristo, pinako sa krus. Patay din. Kaya iba-iba pong klase, pero basta namatay ka, ibig sabihin, pumayag ang Diyos na ganon. Basahin natin sa Mateo Kapitulo ten.
Hindi baga ipinagbibili ng isang beles ang dalawang maya? At kahit isa sa kanila'y hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng inyong Ama.
Yung maya, yung maliit na ibon, tinitinda yon sa panahon ni Kristo. Are not two sparrows sold for a farthing? Dalawa, dalawa, isang beles. Yung isang beles, parang nung araw, maliliit kami, yung isang pera. Natat- Sino po nakakita nung isang pera rito nung araw?
Yung isang sentimo, yung malaking ganon, yung tanso. Sino po nakakita noon? Binibili ko noon isang perang candy, sampo. O kaya yung tira-tira, marunong kayo noon, yung tira-tira, yung mahabang candy, ganun makunat. Isang pera, isa noon eh. Minsan, dalawa isang pera, yung tira-tira. Eh, napakamura lang ng isang pera. Ang pip, ang maya, dalawa lang isang pera nung panahon ni Kristo. Pero napakamura man niya, hindi siya nahuhulog sa, sa duta. Hindi siya nahuhulog sa lupa kung hindi kabubuton ng amay. Ibig sabihin, kahit sharpshooter ka, binaril mo yung maya, hindi mo siya tatamaan kung ayaw ng Diyos. Kung ayaw pa ng Diyos mamatay yung maya, hindi mo siya tatamaan. Pero pag tinamaan mo siya, payag na ang Diyos doon. Pispis lang yun. Ikaw naman, di ka naman pispis, tao ka. Kaya pag namatay ka, payag na ang Diyos doon. Pakinggan nyo, sa nuwebe twenty-siyete ng Hebreo.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Itinakda sa tao mamatay minsan. Ang Diyos ang nagtatakda nun. Kaya po, pag namatay, kahit anong klaseng kamatayan, takda po ng Diyos yun.